Yung bang sarap pa sanang matulog pero hindi pwede. Dahil katawan mo lang ang hawak mo dito sa abroad. Pati sarili at oras, binabayaran ng employer mo. Kaya yan, nakaw-nakaw ng minuto, pikit-pikit ng sandali. Tapos aakalain pa ng iba, abroad, mapera, magandang buhay. Pero ang hindi nila alam, bawat segundo at minuto, buhay ay nakataya sa trabaho mo. Kaya mga OFW, palaging ingat, much love and God bless.